Reserba ng kuryente sa bansa manipis na ayon sa N G C P. Nagbabala ang National Grid Corporation of the Philippines sa publiko na apektado na sa nararanasang pagnipis ng reserba ng kuryente ang buong bansa. Ayon kay Art Sinobago, Government Relations and Regional Affairs Lead Specialist ng N G C P, simula noong April sixteen, twenty twenty-four ay naglabas na ng abiso ang kanilang tanggapan hinggil sa alert status. Nitong April twenty-four, ipinatupad ng N G C P ang yellow alert status sa Visayas at Mindanao Grid simula alas diyes ng umaga habang tumagal naman ng hanggang alas kwatro ng hapon ang yellow alert sa Mindanao Grid. Sa kaparehong araw, itinaas din ng N G C P ang red alert status sa Visayas Grid mula alas dose ng tanghali hanggang alas singko ng hapon at alas sais hanggang alas otso ng gabi. Gayon din sa Luzon Grid ay nakaranas ng red alert status mula alas tres ng hanggang alas kwatro ng hapon at yellow alert ng alauna hanggang alas tres ng hapon at mula alas kwatro ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Noong April twenty-five naman po, ibinaba na sa yellow alert status ang Luzon Grid mula alas alauna hanggang alas singko ng hapon at alas siyete hanggang alas onse ng gabi. Ipinaliwanag ng N G C P na ang yellow alert ay ang pagnipis o pagbaba ng reserba ng kuryente kung saan hindi na sapat ang supply ng kuryente sa demand ng mga consumers. Habang ang red alert status ay pagkapos sa supply ng kuryente at maaaring magkaroon po dito ng rotational brownouts. Ayon sa N G C P, maraming planta ang naka-force outage at tumatakbo sa mas mababang kapasidad na nakakaapekto sa reserba ng kuryente. As of April twenty-five, ang available capacity ng kuryente sa Luzon Grid ay nasa fourteen thousand five hundred sixty-eight megawatts at umaabot naman sa thirteen thousand nine hundred forty-one ang peak demand ng mga consumers.
Kung titignan mo, talagang manipis na manipis yung reserba po natin para matugunan yung uh, demand po ng ating uh, mga consumers, no? Dahil ang kadahilanan po nito, uh, para sa kaalaman po ng ating mga kababayan, ay dahil may apat na planta na nagkaroon ng forced outage since twenty twenty-three pa. Tatlo dito ay noong uh, January hanggang March twenty twenty-four at uh, since April twenty twenty-four ay may labindalawang planta na nag-forced outage, no? While yung isa naman ay uh, umaandar pero mababa po yung uh, kapasidad na inilalabas nito, no? Kung saan umaabot ito sa one thousand four hundred twenty-four point three megawatts ang hindi po available sa ating grid. Makikita mo dito, no, uh, karamihan dito sa mga planta na ito ay yung mga hydropower plants po natin. Dahil alam naman po natin ang ating bansa ay nakakaranas ng El Nino phenomenon.
Dahil dito, nanawagan na ang N G C P sa publiko sa wastong paggamit ng kuryente sa buong bansa dahil sa panahon ngayon na sobrang init na panahon ay tumataas ang demand ng kuryente ng mamamayan. Kaya para makatipid sa paggamit ng kuryente, ayan, narito ang ilang paalala ng N G C P. I-unplug mula sa outlet ang mga appliances kung hindi naman ito ginagamit. Linisin ang filter at condenser ng aircon kada anim na buwan. I-schedule ang pagpaplantsa ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito bago mag nine A M o paglampas ng nine P M. Tunawin ang yelo ng refrigerator kapag lampas na ito sa sangkapat na pulgada at regular po na linisin ang blade sa ventilador para mas malakas ang buga ng hangin. Gayon din, linisin din na maigi ang mga bombilya para mas lumiwanag ang mga ito.